Tayo naman ang isang lalaki ng napagsasaksakin sa West Camias, Quezon City. Lubalabas na kakilala pa ng biktima ang salarin Yan ang gulat ni Velco Studio. Sa CCTV footage, nilapitan ng isang lalaking nakaputi ang nakaupo sa daan ng West Camias, Quezon City. Maya-maya bigla na lang pinagsasaksak ang isa pang lalaki na patakbo na lang ang biktima dahil sa taranta. Pero bumulagta pa rin siya. Pilit pa siyang bumangon hanggang sa tuluyan ng binawian ng buhay ang lalaki dahil sa dalawang tama ng saksak sa kanyang dibdib. Bago nangyari yun, bumili pa siya ng money. Pagkatapos siya bumili ng money, mga siguro mga 15 minutes yata, tumatakbo na siya. Dapat tinitiring ko sa bumulagta na siya. Ayon sa nagtitinda sa lugar, kilala ang biktima na si alias Bahala sa pag-aalalay ng pumaparadang sasakyan. Magkakilala rin daw ang biktima at ang suspect na si alias Lakay. Tumangging magbigay ng pahayag ang kasama ng biktima nang mangyari ang krimen. Tila nagtulog-tulugan pa siya sa harap ng media. Sa ngayon, wala pang malinaw na motibo sa pananaksak dahil nakatakas ang suspect. Iniimbestigahan na ng Criminal Investigation and Detection Unit ang krimen ang custodyo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas